And what's up mga kabrainy? Kamusta kayong lahat? It is another great day today. Welcome back po sa ating channel. And uh, sa video po natin ngayon, pag-uusapan natin uh, yung mga naging uh, sagot ko po dun sa mga questions and comments po sa ating YouTube channel. Uh, baka po kasi meron tayong kaparehong tanong uh, sa mga na-send nga po na comment and the questions ng ating mga kabrainy. At bago po ang lahat, gusto ko muna pong uh, i-shout out si Ma'am Celia Quirante, ang uh, mother po ng uh, dati kong katrabaho si Sir Carlo Quirante. Ma'am, maraming maraming salamat po sa suporta and sa lagi niyo pong panonood ng uh, mga videos ko sa Facebook, pati na rin po sa YouTube and uh, maybe sa TikTok po. So thank you very much, ma'am. And sa inyo po lahat mga kabrainy, sa walang sawang suporta po sa pag-share, pag-leave ng comments, uh, panonood po sa ating mga videos po sa lahat ng social media accounts na meron po tayo. Maraming maraming salamat po mga kabrainy. So simulan natin sa unang uh, question po. Meron tayo galing kay uh, Sir Mark Servida po, comment sa ating YouTube channel. Tinatanong ni Sir kung meron daw po bang interview sa M T P. So I think nakagawa na po ako ng video patungkol dito. So unahin po natin, bago po ang interview, meron po munang uh, pagdadaan ng uh, examination. So nahahati po yan sa dalawa mga kabrainy. Meron po tayo ng theoretical at syempre yung practical exam. Uh, usually po sa theoretical is uh, qualifications exam siya. So parang nag-entrance exam po kayo during your college days. Dito nga lang, medyo may konting uh, kumbaga specific na yung mga questions. So may mga general questions patungkol syempre sa aviation, at tulad halimbawa about sa mga tools, equipment, halimbawa sa human factor, halimbawa sa theory of flight. So mga general questions. Meron din po mga specific na maaari may kinalaman mismo syempre sa eroplano. Uh, could be yung mga parts and components ng aircraft, mga basic po nun syempre, basic principle, may kinalaman sa halimbawa sa theory of flight, yung mga four forces of flight po. So uh, ito po yung mga usual na questions. Hindi naman highly technical, but uh, syempre expect pa rin po, mas maganda pag-aralan pa rin natin kahit papaano uh, yung uh, lahat po ng mga topic uh, na pwedeng itanong sa atin or uh, lumabas nga po sa uh, theoretical examination. So mga documents, um, tools and equipment as mentioned kanina, at uh, iba-iba pa po. Second, pag nakapasa po tayo dun sa theoretical examination, syempre meron po tayong practical exam. So sa practical exam, uh, skills related po ito. So uh, based sa mga narinig ko, meron po dyan yung manual dexterity o yung Mandex. Meron po mga nagpapa-exam uh, or nagpa-practical exam na may kinalaman sa safety wiring. It could be may kinalaman po sa proper procedure ng riveting, drilling, yung mga ganun po. So parang nung nag-take po kayo, kung kayo po ay nakapag-take na ng uh, practical exam para sa inyong A M T license. So halos kapareho din po ng mga exam. So uh, kung uh, wala pa po kayong idea about sa Mandex or manual dexterity, meron po tayong video patungkol dyan, or you can simply check po syempre sa Google and other YouTube channel na gumagawa po patungkol sa Mandex. And lastly, uh, balik base nga po sa question ni Sir Mark, pag na-, naipasa po natin yung theoretical, naipasa natin yung practical, syempre sasalang na po tayo doon sa tinatawag nating interview. Ang interview po, hindi din naman siya laging highly technical. It could be may kinalaman lang sa um, general knowledge mo when it comes to aviation or maybe sa course mo. May kinalaman syempre, pinaka-importante at madalas po na nagiging uh, kumbaga concept ng interview is about personality or yung about sa mga parang attitude type ng mga questions. So yan din po yung madili, ma- malimit kong ibinibigay ng mga advice sa mga nagtatanong sa akin, sa mga nakakausap ko. So kumbaga, tatanungin ka, magbibigay ng mga scenario, situation about uh, professionalism, how to deal with uh, sa mga ganitong katrabaho, or uh, how do you show uh, professionalism, how do you show yung pagiging leader mo or maybe a good follower. Mga ganong klaseng question po. Um, most of the time, more on personality kasi lagi natin sinasabi, yung skills po ay natututunan, pwede mo siyang aralin, pwede siyang ituro sa'yo syempre, and besides, mag-undergo ka naman ng training. Uh, yung M T P nga po. So, pinaka-importante pa rin sa company kung i-hire ka po is syempre yung attitude mo. So, most uh, of the time, ang mga nagkakandak po ng interview sa M T P is uh, syempre yung uh, it could be manager ng operations, maaaring kasama din po yung uh, manager or uh, let's say for example, someone from the human resources sa H R po. And maaaring meron din pong manggaling mismo sa technical training. So iba-iba po yan. So again mga ka-Brainy, ito po yung mga posibleng uh, pagdaanan mo po kapag ikaw ay uh, syempre nag-undergo or may plano po na mag-apply at pumasok sa maintenance training program. So tayong theoretical examination, meron tayong practical examination, and meron tayo syempre ng interview. So kailangan po talaga sa pag- paghandaan mga ka-Brainy dahil nag-apply ka na lang din, bago ka patawagan, at least po makapag-ready tayo. And uh, maganda rin po na magtanong-tanong tayo dun sa mga nakapasok na sa M T P or maybe may experience na po para at least magkaroon tayo ng added knowledge kung ano ba yung mga kalimitang uh, na itatanong sa interview, lumalabas sa exam, or uh, common na pinapagawa during practical examination po. So sana ka-Brainy, uh, kay Sir Mark, Sir Vida at sa inyo po nanonood, kung meron ka pong kaparehong question, sana po ay nakatulong ang video na to para uh, mabigyan po kayo ng idea uh, tungkol nga po sa Maintenance Training Program or M T P.